Mga bansa na mabubura sa mapa at nanganganib lumubog sa tubig? Totoo ba ito? Ayon sa Intergovernmental Panel on Climate Change o I P C C, inaasahang tataas ng twenty-six hanggang ninety-eight centimeters ang antas ng tubig dagat sa pagtatapos ng siglo kung hindi mapipigilan ang global warming. Isang delubyong banta sa mga bansang mababa ang elebasyon sa Pacific at Indian Oceans. Tinatayang mahigit two hundred milyong tao ang magiging climate refugees pagdating ng taong twenty fifty, ayon sa mga eksperto. Dagdag pa rito, iniulat ng United Nations Office for Disaster Risk Reduction o U N D R R na tumaas ng halos fifty percent ang mga bagyo at pagbaha sa nakalipas na tatlong dekada, na siyang nagiging sanhi ng paglaho ng mga tahanan at pagkawasak ng kabuhayan. Hindi ito simpleng isyo ng kapaligiran. Ito'y direktang banta sa buhay, ekonomiya at sa mga bansang ito. Kaya naman sa videong ito ay ating tatalakayin ang mga bansang mabubura sa mapa sa twenty fifty. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Number five. Kiribati. Ang Kiribati ay tahanan ng humigit kumulang one hundred twenty thousand katao na pangunahing umaasa sa pangingisda at maliitang agrikultura. Halos lahat ng isla ng Kiribati ay may taas na mas mababa sa two meters mula sa level ng dagat. Bawat taon, nawawala ang ilang porsyento ng kanilang lupain dahil sa erosion na unti-unti ring tinatangay ng tubig dagat. Marami na ring balon ang hindi na maaaring inuman dahil sa kontaminasyon ng tubig alat. Ang ilang mga nayon ay tuluyan ng nawasak at ang ilang mga pamilya ay napilitan ng lumipat sa mas mataas na lugar. Sa seryosong banta ng tuluyang paglubog, ang gobyerno ng Kiribati ay bumili na ng lupa sa kapitbahay nitong bansa na Fiji upang paghandaan ang posibleng paglisan sa buong bansa. Bukod dito, nagsusulong sila ng reforestation at coastal fortifications upang mabawasan ang erosion. Gayunpaman, lumalabo ang kanilang hinaharap habang bumibilis ang pagtaas ng level ng tubig dagat na siyang unti-unting lumalamon sa kanilang bansa.
Number four. Maldives. Kilala ang Maldives bilang pangunahing destinasyon ng mga turista dahil sa puting buhangin at malakristal nitong dagat. Ang turismo ang pangunahing pinagkukunan ng kita na sinusuportahan ng mga lokal na mangingisda at manggagawa. Sa taas na one point five meters mula sa dagat, ang Maldives ang isa sa mga bansang pinakamababa at pinakamalapit sa posibilidad ng paglubog. Noong twenty twenty-three dahil sa bagyong Fabian, nakaranas ang bansa ng malakas na pagbaha at coastal erosion na siyang naging isang malaking hamon sa bansang Maldives. Dahil dito, aktibong nakikipag-usap ang Maldives sa United Nations para sa mas mahigpit na climate action. Sinimulan na din ng bansa na magtayo ng mga artificial floating cities katulong ang Dutch Docklands, isang property developer, upang masigurong may mapupuntahan ang kanilang mga mamamayan. Ginagamitan nila ito ng makabagong mga materyales kagaya ng marine-grade concrete, recycled plastics, at isang sopistikadong engineering para mapanatili ang mga itong stable kahit nakalutang sa maalon na dagat. Dahil sa hakbang na ito, inaasahan na ng mga tao na hindi malabong tuluyang lumubog ang lupa ng kanilang bansa sa darating na twenty fifty. Number three. Tuvalu. Ang Tuvalu ay tahanan ng mga simple at makakalikasan na pamumuhay, kung saan ang mga tao ay nagtatanim ng kanilang pagkain at namumuhay ng malapit sa kalikasan. Sa ngayon, lubos na apektado ng saltwater intrusion o ang pagsirit ng tubig dagat sa kanilang mga lupain, dahilan upang masira at mahirapang mabuhay ang kanilang mga pananim, na nagreresulta ng kakulangan ng produksyon ng pagkain sa agrikultura. Sa desperasyon na isalba ang kanilang mga tao, isinaalang-alang ng gobyerno ang relokasyon ng buong populasyon sa ibang mga bansa tulad ng New Zealand. Nagtatayo rin sila ng mga artificial islands at pinangangalagaan din nila ang digital version ng kanilang bansa sa pag-asang ang kanilang kultura at pagkakakilanlan ay hindi hahayaang lumubog sa tubig at bagkus ay muling mababalikan sa internet kung dumating man ang araw na tuluyang mabura sa mapa ang kanilang bansa. Number two. Vanuatu. Ang Vanuatu ay isang maliit na bansang arkipelago sa timog kanlurang bahagi ng karagatang Pasipiko. Binubuo ito ng eighty-three na mga isla, karamihan ay may mga bulkan at napapalibutan ng malinaw na dagat. Bukod sa mga magagandang dalampasigan at makulay na kultura, kilala rin ang Vanuatu bilang isa sa mga bansang pinakaapektado ng mga sakuna tulad ng malalakas na bagyo, lindol at pagsabog ng bulkan.
Ang patuloy na epekto ng global warming at climate change ay nagdulot ng mas madalas na pananalasa ng bagyo at iba pang natural na delubyo. Lumalala rin ang sitwasyon dulot ng pagtaas ng dagat, dahilan upang masira ang kanilang agrikultura. Simula noong nineteen ninety-three, bawat taon, ang tubig dagat sa paligid ng Vanuatu ay tumataas ng six millimeters. Isang seryosong banta sa kung anong sasapitin ng kanilang bansa sa hinaharap. Ang pagkasira ng mga bahura na nagsisilbing natural na depensa ng isla ay nagpapalala rin ng panganib. Sa kabila ng aktibong pagtutok ng Vanuatu sa disaster preparedness bilang bahagi ng kanilang climate strategy, nananatiling malaking hamon ang kanilang geographical na lokasyon at ang banta ng tuluyang paglubog. Number one. Bangladesh. Tinatayang seventeen percent ng teritoryo ng Bangladesh ang maaaring lumubog pagsapit ng twenty fifty, na magpapalikas ng halos twenty milyong tao dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig dagat. Kilala ang bansa sa mayabong nitong agrikultura kung saan karamihan ng mga tao ay nakatira sa mga nayon sa tabi ng mga ilog na nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan tulad ng pagsasaka at pangingisda. Gayunpaman, ang pagbabago ng klima ay nagdudulot ng mas matinding pagbaha. Bukod dito, ang pagkatunaw ng mga yelo mula sa Himalayas at matitinding pag-ulan ay nagpapalala sa sitwasyon. Bilang tugon, nagpapatayo ang Bangladesh ng mga cyclone shelters at flood-resistant na mga tahanan, ngunit nananatili pa rin ang mabibigat na hamon sa pagproprotekta sa mga komunidad na at risk sa banta ng climate change. Ang mga bansang ito ay simbolo ng matinding epekto ng pagbabago ng klima sa mundo. Hindi lang ito usapin ng pagkawala ng lupain, ito'y usapin ng pagkabura ng mga kultura, pamayanan, at kinabukasan ng libu-libong tao. Kailangan ng pandaigdigang pagkakaisa upang labanan ang krisis na ito bago pa tuluyang maglaho ang mga bansang ito sa mapa. Ikaw kaibigan, natatakot ka rin ba sa sasapitin natin dahil sa climate change? Ano sa tingin mo? Comment down below. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.